Hello, good morning. Good morning mga idol. Dito po tayo ngayon sa Tigbauan, Iloilo. Nag-install po tayo nito. Shin Nong Rice Mill Machine. Shin Nong at itong palay pre-cleaner. Palay pre-cleaner. Yan ho. Ito. Yan, ito na yung palay pre-cleaner. Mababa lang yung lagayan. Ito yung Shin Nong Rice Mill Machine. At ito naman yung sa set din natin na rice sorting machine. Ang lumalabas po dito, ito yung buo na bigas na, buo. Wala nang broken. Dito naman yung mga broken rice, isi-separate. Dito naman yung mga binlid. Kita nyo, binlid yan. Yan, binlid. Dito lumalabas. O, di ba? Ganda, oh. 90 watts lang po ang electric motor niyan. So, yung main machine natin, doon lumalabas yung mga darak. Doon naman palabas yung mga ipa. Yun, yung may sako. Madali lang siyang i-operate, guys. Diba? So, order na po kayo. Nagde-deliver po tayo kahit saan sa Pilipinas. Meron nga lang charge sa door-to-door delivery. Madali lang siyang i-operate. Kahit isang tao lang pwede na. Dapat po yung kuryente ninyo hindi nagfa-fluctuate. Hindi po bumababa sa 220 volts. Kung bumababa po sa 220 volts ang kuryente ninyo, kailangan nyo po ng transformer at least 10 kVA. Yun na po guys, mag-send lang kayo ng valid ID at complete delivery address for reservation. Tawag na po kayo sa akin. Maraming salamat po.